Aries, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw kahit pa kapatid, lalo na pagtungkol sa pera. Manigurado ka ngayong araw, bago maglalabas ng pera, dahil kukuhanan ka ng swerte, sa ibang araw ka na lang tumulong, signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, maging maingat ka sa paggawa ng mabilis na desisyon, at huwag ka rin humingi ng advice sa iba, hangga't makakaya mo, at ganoon din sa pagkilos para ikaw ay hindi makakuha ng kalungkutan, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, dapat kang maging wise na isipan na ugali at istriktong salita para ang gagawa ng kalungkutan sa iyo ay lumayo, at umiwas ka sa alak sa gabi para sa magandang kalusugan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga madidinig at makikita ngayong araw, lalo na sa mga kapatid, at ganoon din sa trabaho, nang makaiwas ka makapagsalita ng hindi nararapat, signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, kailangan mong maging mapanuri ang iyong mata, at isipan sa mga makakausap, nang makaiwas ka kagad, sa mga balaki nila na maisahan ka, at doble ingat ka sa paglalakad sa gabi kung nag-iisa, signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, umiwas ka ngayong araw, sa alam mong mababahong lugar, o makaamoy ka, na magbibigay sa iyo ng pag-iipon, ng ikakahina ng kalusugan, at kung may humingi ng iyong kapatawaran, ngayong araw ay huwag muna, sa ibang araw mo patawarin, nang hindi ka makakuha ng negatibong enerhiya, signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Libra, maging maingat ka sa kalye sa lansangan lalo na sa mga ligaw na hayop, para maingatan mo ang iyong katawan, at huwag ka basta bigay ng bigay ng pera sa ibang tao nang makaiwas ka, sa mga dala nilang bad energy na tungkol sa pera, signos na pahiwatig ng mga bituin. Scorpio, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil bad energy sila sa iyo ang makadinig ng ganoong salita, at maging maramot ka muna ngayong araw, basta walang pagbibigyan, nahihiling sa iyo, nang makaiwas ka mawala ng swerte. Sa pagkakaperahan, signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Sagittarius, huwag ka basta magbibigay ng ngiti, o masayang aura sa mga makakausap, dahil para sila ay mangimi sa iyo na humiram ng pera, at makaiwas ka sa mapagsamantalang tao, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, mag-ingat ka sa pagsasalita, ngayong araw pwede ang masasabi mo ay iba ang iparating sa iba nilang makakausap, at huwag kang maglilibre ng pagkain sa ibang tao ngayong araw, dahil kukuhanan ka lang ng aura, ng swerte, sa ganoong magagawa, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, maging mas maingat ka sa lansangan, lalo na sa pagtawid sa kalsada, at sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, at sa mga pagkain, na alam mong nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Pisces, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan at sa mga malalapit sa iyong kumpare o kumare, dahil mga tukso sila ng gastos, at mga usapang chismis, na magbibigay ng tampuhan sa mga relasyon, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.